Go play. You go play. Nakita siyang bata. No. Mm. Mm. Careful. Oh, come here. Come here. Come here. Oops. Up. Oh, up. It's okay. Up. It's okay. Up. Oh, up. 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 Very good. Uy, very good ang baby ko. Oh. Don't go there. Don't go there. It's danger. Hmm. Marunong nang maglaro. Oh, careful. Bye-bye. <laughs> Napakalikot. Hi. Don't go there. Hinabol niya yung bata. <laughs> Hmm.
O tu, tu, tu. Zobacz, jak idzie chłopczyk.
<laughs>
O tu, tu za wysoko. No gdzie się Eryk tam gramoli? No gdzie? Zobacz, chłopczyk przyszedł. O, tak zrobił?
Oh, up. Up. Don't go there.
No gdzie tam się nie da? Tam zimno, kurtka będzie.
You want there? You want there? Hmm? You want there? <laughs> Ay, yung tawa ni Ryle. Hmm. <laughs> <laughs> Ligayang ligaya ang buto. Tata! Yan, inantok na siya. Hmm. Yan na, go to sleep na. Yan o, may mga nag-i-scooter dito. Yan, tamang-tama yung scooter ni Ryle na binili ng tito niya. Pagka si Ryle dito, akit-akit na rin. <laughs> Ayan o. Ang ganda dito sa lugar namin. Bilis ng oras oh, mag alas kwatro. Didilim na. Tapos na naman ang araw namin ni Ray Rail. Kakain, tutulog na naman kami. Na Ray Rail. Ay, let's go to other shop pala. Ito, oh, kita niyo yung park ko, napakaganda. Tapos pag ano, summer, yan, may fountain dyan. Tapos yan. Yan, napakaluwang. Hmm. Ganda. Tapos meron pang isang park dun sa kabila. Bali, dalawang park to.
Ito yung pinaka-plaza, kung tawagin sa Pilipinas. Yan, dyan yung may mga nag, nag ano ko, concert-concert dito yon. Nung last time nandito kami, nung may nag-concert dito. Ang daming tao. Ayan. Ayun nun, doon may ukay-ukay. Kaso ayoko nang pumunta kasi hindi ko naman nabili nung na, ano, nabili ko last, ay hindi ko nagamit yung nabili ko last time. Huwag na lang. Dagdag gamit na naman. Ang daming ukay-ukay dito, ang gaganda pa. Kaya kung mga ano, hindi kayo maselan sa brand, which is magaganda naman yung ibang brand, brand new pa nga yung iba. Ukay-ukay is the best. Buhat nung na ano ko yan eh, na-discover ko yung mga ukay dito, hindi na ako masyado bumibili ng mga ano eh, yung sa Zara. <laughs> Madalang na. O siguro hindi lang ako nakakapunta kasi nga malayo yung ano, Zara dito sa amin na shop. Hmm. Naantok na si Bulaylay. Okay, ma- mata ni Ray Ray hindi blue, hazelnut. <laughs> Mata, kakulay ng mata ko. Hindi kakulay ng mata ng daddy niya. Ito, ito yung park na may ano, iba't ibang ilaw. Yan, ang ganda sa dulo. Uwi na rin kami. Daan lang kami sa shop at amoy usok na eh. Nagbubukasan na yung mga heater. Ganda ng weather ngayon, no? Hmm. Ang ganda ng weather, no? Nakatagal kami sa labas ngayon ni Rael kasi hindi masyadong malamig. Umiwas kami sa isang daanan <laughs> kasi yung mga padrino ni Papu, ng lolo ni Rael, kamay ng kamay sa akin. <laughs> Naiilang ako. Yung mga lalaki doon, yung mga tropa-tropa ng lolo niya. Misis kilala din naman si Andre, si Josawa. Kaya nga lang, naiilang ba ako? Di ako sanay. <laughs> Lumiko kami ni Rael dito sa likod kami dumaan. <laughs> Kilala, kilalang kilala kasi sila ano dito, sila Josawa talaga. <laughs> Para silang ano, para silang, ano pangalan ng politician. <laughs> Diyos mio. Yan, pwede na tayo dito sa Myorkat. Wala na sila doon, nandun sila sa kabilang ano eh, kabilang kalsada. <laughs> Sabi siguro, hindi iwasan tayo ng, ng ano ni Andre. Jowa.
Hmm. Mas doon kami lilisot sa kaliwa. Pupunta sa kabilang part. Lalabasan ng mga insekto, oh. May nakikita na ako mga insekto. Ibig sabihin, hindi na ganun kalamig masyado. Ayun, nalipad. Ito yung kabilang part, ito.